Ayan po, mananahi po ako ng basahan na pambenta ko. Ako na rin po yung nagsasalansan ng mga tinatahi ko na pambasahan. Ang laman po niyan ay mga retaso na aking pinagkatan din sa iba ko rin mga binibenta na ibang mga tahi ko. Yung iba naman po niyan ay hinihingi ko po sa aking mga kaibigan na mananahi din. Yung mga itatapon na nilang retaso, hinihingi ko po yon at ilalagay ko dyan po sa loob ng aking tinatahing basahan para po kumapal po siya. Nung una po, nahihirapan po ako kasi syempre hindi ko pa po siya gamay, tapos lumalabas yung mga tela na mga retaso sa loob. Pero nung nasanay na po ako, ayan po, medyo madali na po sa akin ang paggawa. Polycotton po yung gamit kong tela dyan. Nabibili ko lang rin yan po dito malapit sa amin at dito ko lang rin naman halos nabibenta sa lugar namin. Ayan po siya. See you po.